Tuklasin ang isang nakatagong paraiso kung saan ang bawat alon at bawat simoy ng hangin ay bumubulong ng mga bagong kwento at adventures. Welcome sa ating panibagong adventure. Join us as we explore Bay Solomon Beach Resort, kung saan magbibigay sa atin ng magandang bonding at karanasan. Ang Bay Solomon Beach Resort ay matatagpuan sa Municipality of Bayabas, lalawigan ng Surigao del Sur, dito sa Pilipinas. Matatagpuan ang munisipyo ng Bayabas sa pagitan ng Tago at Cagwait. Bagamat maituturing na maliit ang munisipyo ng Bayabas, maipagmamalaki naman nito ang kanyang sagana sa likas na yaman, lalo na sa hanay ng masasarap at mura na pagkaing dagat.
Nindot diri oh. Murag bag-o pa ilang mga building ba.
And we are here guys sa Solomon Beach Resort. Ang ganda ng ano nila, accommodation. So ganyan yung disenyo ng ano nila, rooms. So sa halagang one five, pwede, pwede ka na mag overnight here. So yung pangalan niya, Bay one, Bay two, Bay three. So andi dito kami sa Bay three. So aircon na siya. Meron ng, pwede ka na magkape dito. Meron ng heater, may sabon, paper towel, may maliit na mesa, merong basket, lalagyan ng susi, gamit, and aircon na rin to.
Sesame. Open sesame.
Yan na daw.
Ipinagmamalaki ng resort na ito ang kanyang sulit na accommodations, kakaibang rock formation, malinis at puting buhangin, at isang Bermuda Park na perfect para sa mga wedding events.
Hindi.
Makinig sa mga hampas ng alon sa dalampasigan habang ang mga puno ng niyog ay dumuduyan sa simoy ng hangin. Mag-relax sa mga duyan o mag-picnic sa tabi ng dagat.
Taga sa mo.
Ganda ng area dito guys. Yung rock formation ang nagdala dito. Sobrang ganda. Plus yung ano, Bermuda nila doon. Napakaangas. Tapos pwede ka mag-set up dito ng mga tent tsaka hammock, duyan. Picnic area na rin. So from highway, mga ano lang dito. fifteen minutes lang yung biyahe papasok. Punta dito sa beach. Feeling ko mga kuan eh. Tawag ani? Bahay nga ni sa isda. Kulba ba na?
Bago sumapit ang gabi, pumasyal muna kami sa kanilang park at pumunta sa kanilang palengke at bumili ng malulutuin para sa hapunan, snacks na rin at drinks.
<laughs> And we're going to the market. Bibili tayo ng ating maluluto. So tingnan, titingnan lang namin kung ano yung pwedeng mabili doon. So hanapin pa namin saan yung market nila dito. Tuwaan. Ito yung palengke nila dito guys. Nakabili na kami ng butane and nakabili na rin kami ng mga lulutuin ngayon. Magkikinilaw tayo tapos inihaw na isda. Ito lahat ng nabili namin. May mga snacks din kami nabili.
At pagsapit ng gabi, naghahanda na kami ng simple pero masarap na hapunan habang ini-enjoy ang gabi with serene lights ng resort.
Ganyan na lang ko sa kutsara na pero sa kutsara. Oh, dili na lang. Ay na lang.
Pagkatapos, kumain na kami habang nagbabahagian ng mga kwento at tawanan.
Hmm. Kinilaw, malasugi. Nandito sa Bayabas guys. Itong mga isda na to. Dito lang sa kanila kinukuha. Yung mga Karatig Municipality. Dito kumukuha ng isda. So, mas mura siya dito kung bibili mo. Ito tawag ano?
Tulingan.
Tulingan. Kung sa amin, nasa three hundred yung kilo. Dito two hundred lang. Tulingan. Saka itong malasugi, ano lang yata, two hundred lang yung kilo. Yung sa amin, nasa ano na, three hundred. Saka, fresh na fresh pa.
Kini may hang.
Ito.
Mm.
Wala din. Hindi na, walang sili.
Ayun na lang, ayun na. Mas okay ra. Tama ra.
At times like this, interacting and spending time with loved ones is important for building strong relationships and feeling connected. Spending time with our family and friends creates memories and experiences that strengthen our bonds and bring us closer together. These moments of companionship provide support, comfort, and happiness, making us feel valued and understood. In our busy lives, making time for loved ones help us maintain a sense of belonging and emotional well-being, fostering a sense of security and love that enriches our lives in meaningful ways. Ang paggising sa umaga ng may mahinang ulan ay nagdaragdag sa katahimikan ng paraiso na to. The beauty of the resort is even more mesmerizing in the soft morning light.
Time check, it's five forty A M. Sarap ng tulog. Medyo maulan yung umaga ngayon. But hopefully, makita natin yung ano, sunrise dyan. But kung hindi, okay lang. Siguro maliligo tayo ngayon, umaga. Kasi high tide ngayon eh. Kaso malamig lang kasi maulan nga. Ganda ng gantong kahoy. Maganda siya ilagay sa fence, sa gilid ng ano, boundaries niya. Maganda puntahan yung nandun. Mamaya punta tayo dun sa taas na yan, yung bato na yan. Maganda salubungin yung sunrise dyan eh. So ganito lang yung ano, high tide. Kala ko aabot siya dito sa ano, dito sa may seashore. Hanggang dito lang siya ngayon. So dito tayo maliligo mamaya. Maya-maya lang. Sarap ng ano, tunog ng alon. Nakaka-relax. A simple breakfast of fresh coffee and warm bread is the perfect start to a productive day. The coffee wakes and energizes us, helping us stay focused and alert. The warm bread fills our stomachs and comforts us, making us feel ready to take whatever comes on our way. It's not just about eating, it's a comforting routine that prepares us mentally and physically for the day ahead, ensuring we're fueled and ready to go. Diving into the crystal clear waters, we enjoy moments of pure bliss captured in a joyous splashes and laughter.
Oh, oh. Tigil na.
Our hearts beat to the city.
As our adventure concludes, Bay Solomon Beach Resort in Bayabas, Surigao del Sur is a hidden gem where nature's beauty and adventure await at every corner. As we depart, we carry with us memories of laughter, connection, and the serene mornings that refresh our spirits.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two Hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.